Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kumusta na po kayo? Sana ay nasa mabuti at maayos na kalagayan ng bawat isa. At siyempre patuloy na lumalago sa ating ugnayan sa ating Panginoon. Ito po ang programang Kamalayan at tayo po ay napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Yan po ay tuwing linggo, alas siyete hanggang alas siyete trenta ng umaga. Tayo po ay nasusubaybayan din gamit ang iba't ibang estasyon ng radyo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Kaya maraming salamat po sa lahat ng ating mga taga-subaybay. Sa ating pag-aaral, pag-usapan natin paano tayo magkakaroon ng breakthrough. Alam niyo po, napakahalagang bagay nito, no? Kasi uh, isang tataon na naman ang lumipas at tayo po ay humaharap sa panibagong taon at uh, ilang araw na nga ang lumipas sa taong ito. At mahalagang makita po natin ano yung pagbabagong dala-dala natin sa pagpasok ng taon. Ang sabi ng isang author, kung yung same limitations ang baon-baon po natin coming into this new year, most likely yung result ng previous year, kung ano po nangyari noon, ay siya rin namang mangyayari ngayon. Walang pagbabago. Ayun ang masaklap. Ang ayaw po nating mangyari, mga kapatid, ay paulit-ulit lang na nangyayari yung mga limitations na ating na-experience. Kaya yung breakthrough is very important. Pag-isipan natin ang takbo ng ating buhay. Ang totoo po, yung opportunity na mabuhay, it's a blessing from God. Kaya kadalasan nasasabi natin na every gising is a blessing dahil ang totoo po, marami ang hindi na magkakaroon ng panibagong opportunity at marami rin po ang sasayang sa bawat opportunity na ito. But if we see it as a blessing, then we will become more intentional sa paggamit natin ng mga oras, panahon, at pagkakataon. At iyan po ang gusto nating makita, maunawaan, malaman kung paano nating haharapin sa panibagong uh, taon na ito. Kaya dito po sa ating pagtatalakay, pag-usapan natin yung obstacles. Now, para lalo nating maintindihan, let's talk about limitations. Alam nyo, yung limitations, they come in different forms. May mga limitations po na halimbawa, resulta ng ating kultura. Marahil ang kultura ay hindi nagbibigay ng pagkakataon sa ilang mga sektor ng lipunan. May mga bansa na kung saan kung ikaw ay bata, babae, may mga hangganan. Hindi katulad sa iba na merong kalayaan. So that's one. May mga limitations din naman na masasabi po nating resulta ng ating perhaps uh, kakulangan. No? Halimbawa sa edukasyon, uh, marahil kakulangan pagdating sa ating uh, skills. At meron din pong uh, pupuntuhin ngayon na napakahalaga. Ito po yung mga self-imposed and self-inflicted limitations. Yung tayo ang may gawa, tayo ang pumipili, pero patuloy nitong hinahadlangan ang ating buhay. Gusto ko yung perspective ng isang author kung saan diniscuss po niya ang mga limitations and excuses na meron tayo at napakatindi nung kanyang sinabi. Ano? Ang sabi po niya, pag hindi tayo naging intentional, yung mga limitations noon ay patuloy pa ring lilikha ng limitasyon sa kasalukuyan. In fact, ganito niya hinamon yung kanyang mga readers. Ang sabi ho niya, try to count the number of years kung kailan pa nagsimula ang mga limitations na iyan, and you will be surprised na sa majority ng buhay mo sa nakalipas na mga taon, panahon, yung mga limitations mo na ang nagdidikta ng direksyon ng iyong buhay. Ang saklap, ano? So nangangahulugan po ito, mga kapatid, na sa halip na sumusulong, sa halip na lumalago, sa halip na nagkakaroon ng improvement, ang nangyayari po eh, itong mga limitations na ito na ang kumokontrol, humuhubog sa ating buhay. Ayaw natin yon. Ito pa nga masaklap, dagdag pa niya. Kung sa nakaraan, umaapekto na yan. At ang sabi pa nga ng author na si John Maxwell naman, uh, kung nasaan ka ngayon ay produkto ng iyong mga kapasyahan noon. Ngayon, kung hindi po natin i-deal itong mga limitations na ito, kung hindi natin haharapin, aayusin, uh, they will continue to affect our lives to the point na pati yung future destination natin will be affected. Ayaw natin yon. Gusto natin magkaroon ng pag-angat, pagbabago. Gusto po nating makaranas ng paglaya sa mga bagay na ito. At ang good news, mga kapatid, ang Diyos mismo, nais niya ito. Nais niya tayong palaguin. Kaya lang, tayo po, we have to be intentional. Kasi ang isang nagiging problem, I believe, yung pananaw natin, ano ba yung ibig sabihin ng relationship sa Panginoon?
Gusto ko yung mga paliwanag na ibinigay doon po sa John chapter fifteen, na kung saan dinedescribe ang relationship sa Panginoon bilang isang living union. Ibig sabihin, it's a living relationship. Hindi po ito katulad ng isang relihiyon lamang na ang kailangan maging kasapi, kabilang, miyembro, at gano'n na lang, na ang ultimate goal is to do the rituals, memorize the routines, the doctrines. Well, hindi naman po totally mali ang mga iyan, pero kung ang tingin natin ay yan na ho ang pinaka-apex, no, yan na ho ang pinaka-goal ng ating Christian life, to memorize what can be memorized and to be able to fulfill all the traditions, then nakakalungkot isipin dahil pag ganyan ang pananaw natin, it will reflect kung paano tayo namumuhay. Kaya kung tinitingnan natin ito as a living union, bilang isang buhay na ugnayan, alam po natin, it's basic, everything has that has life should grow, will grow. Ano mang merong buhay, kung ito po ay malusog, ito po ay lalago. At yan po ang malaking bagay na gusto natin pag-usapan sa pagkakataong ito. Naalala ko ang isang uh, kaibigan na nasa agricultural uh, industry. At ang sabi niya ganito, no? Sabi niya, ang layunin ng isang nasa pagsasaka o pagtatanim ay tiyakin na yung kanyang tanim ay healthy. Yan ang layunin, to keep it healthy. Kaya ginagawa po nila mga paraan, proteksyon laban sa insekto, proteksyon laban sa mga elements, no? Paminsan sobrang ulan, minsan naman sobrang tuyo. And ang goal is to keep it healthy so that in due time, yung pong mga tanim na ito will be ready to produce a harvest. At yan ang challenge para sa atin, mga kapatid. Kumusta yung spiritual health natin? Dahil pag hindi po tayo intentional sa ating spiritual health, ito po mangyayari. Pag tayo po ay hindi intentional sa spiritual health, most likely, we are declining. At yan ay masaklap. Pag tayo po ay nagde-decline sa ating spiritual life, ibig sabihin po naging pabaya tayo. Alam nyo, maganda yung isang illustration na aking napakinggan. Eh, no? Parang isda na buhay. Hindi naman po yan sumasabay sa flow o agos ng tubig. Sumasalungat yan eh. At alam natin na pag ikaw ay sumasalungat sa agos, it takes effort. Pag huminto ka, tatangayin ka. Pag huminto ka, ay huwag mo isipin na dahil huminto ka, you will be in the same spot. Ang reality, pag huminto ka, you will not be in the same spot.
Aanurin ka palayo. Kaya ito nga ang challenge para sa atin. Uh, to ensure na sa ating Christian life ay meron tayong progreso. Eh, ang nakakalungkot, mga kapatid, dumadami yung gusto natin mangyari. Panalangin tayo ng panalangin sa Panginoon, which is not totally wrong. Kaya lang, kung puro tayo panalangin, paghiling, pero wala tayong pagkilos, aksyon, wala tayong ginagawa, ang mangyayari, mga kapatid, ay ito. Hindi magkakaroon ng progreso. Kasi may parte tayo eh. Kaya nga sa Bible makikita mo ang encouragement sa atin. For example, sa uh, First Corinthians nine, twenty-four to twenty-seven. Let me highlight verse twenty-four. Ang sabi ron, so run in such a way that you will win. Gusto natin yung winning, pero ang challenge, ang emphasis ng passage is the manner by which you run. Paano ka tatakbo? Run in such a way that you will win. Kaya kung yan ay nasa isip natin, ano po ang kailangan nating gawin para tayo po ay lumago? Ngayon, kadalasan po, kaya tayo nahihirapan ding lumago dahil ang naiisip natin yung mga dahilan kung bakit hindi lalago. I remember one time, no, after ko mag-discuss about uh, family, merong lumapit sa akin, ano, at uh, medyo kakaiba yung kanyang pananaw. At ang sabi niya sa akin, alam mo, Pastor, para sa iyo madali yan. Kasi maayos ang iyong pamilyang kinagisnan. Sa amin, hindi. Well, ang sabi ko nga, hindi naman ito kung ano yung madali, ano yung hindi madali. Maaaring totoo dahil ako po ay lumaki sa isang Kristiyanong pamilya. Maaaring may advantage ako compared to others. Pero does it mean na kung wala yung advantage na meron ako, ay imposible para sa iyo na maranasan ito? Kasi ang sabi ko sa kanya, kung ganyan ang iyong pananaw at hindi ka kikilos, most likely, kung ano yung problema mo ngayon, mamanahin ng iyong mga anak. At ang sasabihin nila, eh, madaling sabihin yan para sa iyo dahil ganyan ka. Ibig ko sabihin, if you don't deal with the problem now, yung next generation will inherit the same problem. Your excuse will be their excuse. Kung ano yung dahilan mo, dahilan din nila. Kung ano yung limitasyon mo, limitasyon din nila. Naunawaan po natin, kaya napakahalaga na tanggalin natin sa isipan natin yan at ang ating pagtuunan, how can we grow? How can we become better? So dito po sa James uh, chapter one verse two to three. Interesting dahil yung bagay na inaayawan natin, yung mga hindrances or limitations na naiisip natin, can actually be converted into something that is beneficial.
Yung hindrances can become stepping stones to spiritual maturity. Ang sabi po ng James chapter one verse two to three, Dear brothers and sisters, when troubles come your way, consider it an opportunity for great joy. For you know that when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. Now, si James ang sumulat nito. If you go to Romans five, ang sumulat naman po ay walang iba kundi si Apostle Paul. Halos parehas po ang diwa. Pag merong problema, it is an opportunity for joy. If you go to First Peter chapter one, iba na naman ang author. In this case, si Peter. Yet, the same challenge is given. Pag meron pong mga difficulties, it is an opportunity for joy. It is an opportunity for growth. So, ibig sabihin, kadalasan po ang naiisip natin, limitation, limitation, limitation. So, ang tendency, para bang, okay, dahil talagang may limitation, talagang may mga hindrances, tanggapin na lang natin at hanggang dito na lang. Hindi po dapat ganoon. Ang kailangan nating isipin, yung limitation sa atin, yung limitation natin ay hindi po limitation ng Panginoon. So, pwede tayong lumago, hindi po makalipas ang mga limitations na yan. Kahit nasa atin ang mga limitations na yan, we can do something about them. So, yun ang challenge ngayon. Paano natin haharapin? At ilang bagay po ang natutunan natin sa nakalipas na mga pag-aaral at ating dadagdagan sa ating pag-aaral ngayon. Una sa lahat, kailangan may malinaw na pagkaunawa tayo, a right understanding of trials. Alam niyo, paminsan sa pagharap sa trials, iba-iba ang panalangin ng tao. Iba-iba rin ang reaksyon. Uh, meron pong uh, magre-react na they want to escape the trials, so that means to avoid or to deny. Uh, yung mga nag-a-avoid ang prayer nila, Lord, alisin niyo po ang mga problema. And sometimes they do not grow. <laughs> No? Parang naalala ko nung ako po'y nagtuturo pa, pagka sinabing merong exam, alam niyo na may mga estudyante, Sir, sir, wag muna po, wag muna po mag-exam. Uh, grace, grace, ano po. At minsan natatawa ako kasi sabi ko sa sarili ko, kung hindi tayo mag-e-exam, hindi kayo matutulak na mag-aral. Pag hindi kayo natulak mag-aral at natapos yung term, ang tanong, anong napala ninyo? Di ho ba? So, kadalasan ang gusto, matapos na lang yung term na walang exam. Matapos yung term na walang hirap, matapos yung term na walang pinagdadaan ng mga challenges. Diyan masaya estudyante. Kaya nga yung anak ko, tinuturuan namin. Sabi namin, o anak, Nung nakalipas na taon, sangkatutak ang walang pasok dahil sa sunod-sunod na bagyo, baha. Eh sabi ko sa kanya, masaya yan na walang pasok dahil nakikita ko yung kasiyahan pag walang pasok. Kaya lang, sabi ko sa kanya, babawian kayo niyan sapagkat darating ang time na kailangan nyo mag-catch up at yan ang challenge. And true enough, ganun nga po nangyayari. So, ibig sabihin, pag tayo yung tao na palaging uh, gusto natin yung madali or the path of least resistance, sabi nga ng isang author, kung ang gusto mo daw palagi yung madali, huwag ka na maghanap ng reward. Yung reward mo, eh yun na yun, yung madali. <laughs> Okay? So, some people would try to escape. Yung iba naman will seek an explanation. Bakit ako? Bakit ngayon? Ba't nangyayari sa akin to? Well, in a way, it's good and bad, no? Kung uh, good, kung hinahanap mo yung reason kung bakit so that you can learn the lesson. Bad, kung halimbawang tinatanong mo ito kasi feeling mo hindi dapat ikaw. Yung bang nandun yung uh, sense of entitlement, na kaisipan mo ay hindi dapat ako ang dumaraan sa ganito. So, sa kakahanap ng dahilan, bakit ako, bakit ako, bakit ngayon, bakit hindi yung iba, sometimes we miss the lessons. No? Kasi paminsan ho, talagang dapat ikaw eh. Bakit? Kasi sa'yo tinuturo eh. Hindi ba sa Second Corinthians chapter one verse four, napakahalaga na yung passage na yon. Binibigyan daw tayo ng comfort sa mga panahon na tayo po ay may mga pagsubok. And the comfort we receive during our own trials will be the same comfort that we can extend to other people if they go through their own trials. So in other words, yung pakinabang ng ating pagsubok ay hindi lang sa atin, ito po ay pwede ring maranasan ng iba. So, napaka-importante na makita po natin na akala ng iba yung problems will limit your life, but there are times that problems will actually expand your horizon and spiritual ministry. Pangatlo po, some people will exit. Sinukuan na ang sarili, sinukuan na po ang buhay dahil sa problema. Hindi ito nais ng Panginoon. Kailangan nating harapin ito at tayo po ay lumago. Dalawang bagay nga sabi, no, yung God factor. Una, you have to see your situation from God's perspective. Ibig sabihin, mag-align tayo sa Diyos dahil baka yung nakikita natin, hindi talaga yun yung actual. So we have to learn and understand ano ang perspektibo ng ating Diyos. Pangalawa, we have to see God in our situation.
So, tingnan natin yung ating sitwasyon sa perspektibo ng Diyos at mahalagang makita ang Diyos sa ating sitwasyon. Di po ba? So having said that, balikan lang natin ang ilang mga punto. Una, napag-aralan po natin that we should have a right understanding of trials. Na sa Bible, ang pagkakaroon o pagdanas ng trials is actually an opportunity for joy because it is an opportunity for growth. Pagkakataon itong magalak dahil pagkakataon itong lumago. Okay? Ito nga yung sinasabi ko, no? Pag nakakita ka ng taong mahusay, malago, mainam, ang sasabihin natin bilang Filipino, sana all. Ayan. Pero yun nga, eh, ang katanungan po, kung nagsana all ka sa kanyang accomplishment, mapapasana all ka kaya sa kanyang pinagdaanan to achieve what has been achieved? Kasi paminsan, ang gusto lang natin yung end result, eh, but not the process itself. Pero tandaan po natin, hindi mararating yung end result without the process. So, tamang pag-unawa sa trials, understand that uh, they can be instrumental in proving our faith. They can help us mature spiritually, and they are beneficial. If we just know how to face them, we can actually benefit from trials. Okay? Pangalawang bagay po is right reaction to trials. Totoo ito eh. Totoo na ang bawat problema may potensyal na magpalago. Pero hindi lahat ng dumaan sa problema lumago. Bakit? Eh, depende naman sa reaction natin. So, yung right attitude is important. Okay? Sa halip na yung sirkumstansya ang magdikta ng ating ugali, nawa yung magandang ugali ang magdikta kung paano haharapin ang sitwasyon. Pangalawa is right recourse. What do you do pag merong problema? Di ho ba? Eh, dyan ho natin makikita ano ba talaga yung pinagtitiwalaan natin. Dahil paminsan po, mali-mali ang reaksyon, kaya ang resulta sablay-sablay din. Yung bang may initial problem ka, mali ang naging tugon mo. Ano nangyari? Nagkaroon ka ng secondary problem. Mali na naman ang tugon mo. Then you have another problem. Parang nanganganak lalo yung problema dahil sa mali-maling reaksyon. And then thirdly, right resolve. Sa gitna ng mga pinagdadaanan, maging buo ang ating isipan uh, to fix our thoughts on what is true and honorable and right and pure and lovely and admirable. Let us think about things that are excellent and worthy of praise. Now, right understanding of trials, right reaction to trials, and thirdly, very important, maintain a right relationship with God as you go through trials. Alam nyo, isa ito sa malaking hamon.
Paano magpapanatili ng isang tama at maayos na ugnayan sa Diyos habang tayo po ay dumaraan sa mga pagsubok? Kasi paminsan, yung ating pinagdadaanan, lumilikha ng bitterness, lumilikha ng mga tanong, at paminsan po ay kahinaan, to the point na sa halip na panatilihin at lalong pag-igtingin ang ating ugnayan sa Panginoon, kabaliktaran na nangyayari. We fail to, to have or maintain a right relationship with God habang dumaraan tayo sa problema. Tingnan nyo ang benefits, no, if we maintain a right relationship with God. Number one, we see the overruling providence of God. Nakikita natin na ang Panginoon, bago dumating sa atin ang problema, alam niya ito. Nakikita niya ito. Yung intimacy sa Panginoon, when you read the Bible, you understand na, Lord, bago dumating sa akin to, nakita mo ito. Alam mo ang aking kakayahan. Alam mo yung length of time, yung duration, yung amount of problems or pressures that will come my way. Dahil alam mo yung aking limitation. So we see the overruling providence of God. Next, we also see the unfailing power of God. Nakakatuwa sa Old Testament, ano, best exemplified. Lalaban ng mga Israelita eh. Ang kalaban, sabi po doon sa, kunin natin example si Gideon, ano? Kasing dami ng buhangin sa dalampasigan. Imagine mo yun, yung pag nakita mo, halos wala kang makitang lupa dahil puro tao, puro kalaban. Pero ang sabi ng Panginoon, pumosisyon kayo, kasama niya yung three hundred, at yung isang phrase doon, ang sabi, you do not even need to fight. So nilagay sila ng Panginoon doon, hindi para lumaban, nilagay sila ng Panginoon doon to take their stand and to witness what God will do. At ang nakakamangha doon kung paano kumilos ang ating Diyos. So sa ating mga experiences, the more we have uh, experiences of God's power, yung next challenge, paangat ng paangat, hindi pababa ng pababa. Pero the more we try to excuse ourselves and to avoid problems, nagdi-deteriorate tayo spiritually. So, the overruling providence of God, the unfailing power of God, and thirdly, we see the unchanging promises of God. Doon natin nakikita na totoo nga naman, ano, sa pabago-bagong mga karanasan, sa mga ups and downs ng buhay, ever-changing, so to speak. Yet, ang kabutihan, kapangyarihan ng Panginoon remains constant. Ang sabi ni Paul, Philippians four nineteen to twenty, and this same God who takes care of me will supply all your needs from His glorious riches, which have been given to us in Christ Jesus. Now glory be to God our Father forever and ever. Amen. So napakagandang katotohanan. So mga kapatid, habang tayo po ay humaharap sa mga hamon ng buhay, tandaan niyo po na yung mga problems na ito can become your stepping stone to a victorious Christian life. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos.
Ito po ang programang Kamalayan, napapakinggan sa F E B C Radio T V, napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, gayon din sa Channel one eighty-five sa G C T V. Ito naman ang inyong lingkod, Pastor Jebo Bansuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.